Magandang araw mga kabaryo at andito naman po tayo sa ating Usapang Baboy. At para po sa video natin ngayon ay ipapakita po natin ang isa pang farm na pinuntahan din po natin nung tayo po ay bumisita sa Palawan. Okay, so nandito na po tayo sa pangalawang farm na binisita natin dito sa Palawan. At meron din po pala mga Italian breed dito. Katulad po niyan. So yan po ay Italian, Italian sa puno. At kalat na kalat po yung breed na yan sa buong Pilipinas. Okay, so yan po, barako pala siya. So ang farm po na ito ay may sariling barako.
Nice.
And then ito naman po yung mga building dito po sa farm na ito. Ano po? So pasok po tayo. Meron po dito ang dalawang building. So mukhang dun po ang mga fatteners. And mukhang marami rin po mga baboy doon. So ayan po, kasama natin si Sir Kim at si Sir Carl. So dito muna tayo sa mukhang dito po nakalagay ang mga inahin. Ayan, so ito nga po, inahin. At mukhang meron po siyang kinakain. So ayun, mukha po siyang sago. Kaya malamang po itong inahin na ito ay katatapos lang i-breed at yung kinakain po niya na yan ay yung gel fraction or yung tapioca ng similya ng barako. So yan po ay normal na nilalabas ng barako sa dulo po ng kanyang ejaculation. So yan, mukhang ubos ng kanyang panghimagas. Ginawa niyang parang sagot gulaman yung tapioca ng barako. So dito naman po, since mukhang kulungan po ng buntis itong mga pens dito, so siguro mga dumalaga itong mga ito, ano po. So ito may lahing Duroc. And then may mga big pa. And then may tatlo pa po dito. So ayan. So siguro po ito yung mga pamalit nilang inahin. Siyempre hindi rin po natin masabi kung anong mga lahi nitong mga ito. Ayan, pero at least mga puti sila, ano po. So ito lang, medyo may sugat siya. Medyo malalim na at mukhang hindi po nababahaw kasi nga may mga langaw pa na kumakain ng sugat. So maganda rin po sana na ito po ay malagyan ng Mistral para po mabilis matuyo at hindi dapuan ng langaw. And pwede rin naman po natin lagyan ng mga wound spray pagkatapos po natin lagyan ng Mistral. Okay, so yan po ang mga future inahin dito na hindi po natin sure kung kanino i-breed. So kung ito pong barako na ito ang gagamitin, ay baka ito po ay tatay pa rin nila. So magkakaroon po tayo ng inbreeding.
And ano nga ba ang inbreeding? So ang inbreeding po ay ang pagbibreed ng mga magkakalahi at karaniwan ito po ay nangyayari pag tayo po ay nagkakaroon ng line breeding or halimbawa po mga purong lahi. For example ay large white, i-cross po natin sa large white para makapag-produce tayo ng puro pa rin na large white. So nangyayari po ang inbreeding kapag halimbawang kakaunti lang ang mga large white sa farm. So wala po tayong choice kundi gamitin yung mga available na kapag minsan po ay masyado nang malalapit na magkakamag-anak. And minsan po kahit po hindi sa line breeding, kahit doon sa mismong practice na natin, marami po tayong na-meet na ganito and marami nagtatanong ng ganito. Ano po? So since wala po silang choice ay binibreed nila yung mga magkakapatid or yung anak sa tatay or yung anak sa nanay. Ano po? So magkakaroon din ng inbreeding. And kapag po meron tayong inbreeding or masyadong mataas ang inbreeding natin sa farm, magkakaroon naman po tayo ng inbreeding depression. So ito po ay yung pagbaba ng performance ng mga magiging anak ng resulta ng inbreeding. At kabilang nga po sa inbreeding depression ay yung pagbaba ng kanilang reproduction. Ano po? Posible po na ang dami at kalidad ng biik na dulot ng inbreeding ay maapektuhan, pati po yung kakayahan nila na ma-reach kaagad yung kanilang sexual maturity and pati po yung sexual drive. Then ang isa pa po ay yung growth performance. So pwede rin po maapektuhan yung kakayahang lumaki ng mga baboy. So syempre po mas mabagal lumaki ang mga baboy na galing sa inbreeding kumpara po sa mga baboy na galing sa tamang pagbreed. So next po is viability. Mas mahihina rin pong ipinapanganak ang mga baboy na galing sa inbreeding. And syempre po yung mga abnormalities. Ano po? So pwede po may mga physical na defects or talaga pong kakaiba na yung itsura ng ating mga baboy dahil nga po sa mali nating pagbreed.
Oh, no!
So ngayon po, para mas madali ko ma-explain, gumamit tayo ng pictures. Ano po? For example po, nag-breed tayo ng dalawang magkaibang lahi na baboy. Pwede pong isang large white, pwedeng yung isa ay landrace. So nanganak po ang ating inahin ng 12 biik at ito po ay pinalaki natin. Then kunyari po, nag-decide tayo na kumuha ng mga inahin at barako sa mga anak ng large white landrace na ito. And pagdating po ng 8 months, nag-decide po tayo ulit na ito po magkapatid na ito ang i-breed natin sa isa't isa. So nung nanganak po ay 8 na lang ang kanyang ipinanganak dahil nga po nagkaroon tayo ng inbreeding depression at hindi na po niya kayang maabot yung potential ng nanay niya dahil nga kapatid din po niya yung nagbarako sa kanya. Then ito po mga biik na ipapanganak, posible pong may mga mahihina dyan at ito pong 8 na ito ay pwede pang mabawasan.
Then pagdating naman po sa kanilang paglaki, so lagi po nating sinasabi na 5 months from birth, dapat nare-reach na natin ang 90 to 100 kilos na timbang kapag tayo magbebenta. Pero ito po mga resulta ng inbreeding ay posible pong pagdating po ng 5 months, ang timbang po nila ay nasa around 80 kilos pa rin. Then kung halimbawa naman po nag-decide tayo ulit na kumuha ng inahin or barako dito sa mga anak ng inbreeding na ito, posible rin po na ang barako dito ay mababa ang libido at ang mga dumalaga naman po ay posibleng hindi rin po basta-basta naglalandi. At ang kakayahan po niya na magbuntis, affected din po yan.
Oh no!
Then pagdating naman po sa abnormality, so posible makakita po tayo ng mga may luslos. So ito po ay inguinal hernia. So aside po dyan, meron din po tayong tinatawag na scrotal or dun sa itlog at umbilical hernia doon naman po sa pusod. Minsan meron din po tayong makikita na atresia ani or wala pong butas ang puwet. Meron din po mga splay leg katulad po nito. Pero ito po ay nako-correct naman, ano po. Then meron din pong ganito, so sobra-sobra ang paa. Meron din po mga cryptorchid or yung hindi bumababa yung itlog. Pwede rin po ang mga inverted nipple na syempre hindi po yan maganda para sa mga gagawing inahin. Mga malalaki ang ulo or mga kuba, etc. etc. Ano po. And minsan po ang mga depektong katulad nito ay dahil din sa inbreeding, pero sa case po na ito hindi po natin sure kung ito nga po ay dahil sa inbreeding or nasa lisihan lang ng elepante. At yan nga po mga kabaryo ang mga dahilan kung bakit iniiwasan natin ang inbreeding sa ating pag-aalaga ng baboy. Ano po? So nire-recommenda pa rin po natin ang crossbreeding. So ito po yung pagbibreed ng magkakaibang lahi at hindi magkakamag-anak. Ano po? At ang pinaka-ideal nga po na lahi para sa pambentang baboy ay gagawa muna tayo ng ideal na inahin, which is yung ating F1 na cross ng large white and landrace. At ito po ay ko-cross natin sa Duroc or Duroc Pietrain. Ano po? So kung tayo naman po ay merong mga barako sa ating mga farm, so wag po natin itong patagalin masyado sa farm. Kung ito po ay nakapagserbisyo na sa atin ng mga 2 years ay pwede na po natin itong palitan. Ano po? Para maiwasan natin na ang barako na ito ay bumarako ulit doon sa kanyang mga anak at magresulta sa inbreeding. Okay, so balik po tayo dito kay Italian na baboy and dito po sa mismong farm. Ano po? So lipat naman po tayo dito sa kabilang building. Ayan, napakaliwalas po ng building na yan. Napakalawak, ano po. And mapapansin nyo po, kahoy yung ginamit niya sa kanyang mga pader. So sa mga lugar po na may ASF ay hindi po natin nire-recommenda yung ganyan. Dahil kung ito man po ay kapitan ng ASF or ng iba pang mikrobyo ay mahirap po yan linisin. So normally po tinatanggal yan. Ayan, so ito po yung kulungan. At napakalawak, ano po. So kakaunti lang yung baboy. At mukhang dito po sa Palawan ay mahilig sila sa wallowing pool. So hindi lang po beach ang marami dito sa Palawan, kahit pool marami rin po.
So ayan po, kakaunti lang ang laman at maluwag yung kulungan para sa kanila. At ito po mga baboy na ito, siguro po ay nasa starter stage at ang timbang po nila nasa 20 to 30 kilos na. Ayan, malinis po ang mga kulungan nila dito. So lahat ng kulungan po ay may laman. At yan nga po ang namimiss natin kasi yung iba pong mga farms na nabibisita ko nung huli ay mga walang baboy na laman. Okay, so ito naman po ang kanilang paanakan. So ito po yung inahin. Mukhang chapsuy din po ito. And meron pa rin po dong isa. Hindi lang po natin matanong kung anong edad na itong mga inahin na ito. Ano po, kasi mukhang medyo maliit pa siya. Ayan po. So itong kulungan na ito, meron din naman pong pakainan and nipple drinker. So very good po yan. And ito na nga po ang kabuuan ng farm na binisita natin. So dalawang building lang po yan. And lahat nga po ng kulungan ay may lamanan po. So yan lang po mga kabaryo ang video natin ngayon, and hopefully po mas mag-improve pa itong farm na ito at maiwasan po ang inbreeding dito. At yung Italian breed na barako ay palitan naman nila ng Amerikano. Okay? So shoutout po sa ating mga kabaryo. Sir Jubert Fernandez from Pangasinan, Sir Ian Bulao from Negros Occidental, Sir Melvin Bobis from Camarines Sur, and Sir Jezreel Altomea from Negros Island. Yan. So thank you po for watching, and sa lahat po natin mga kabaryo, maraming salamat po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Baboy!
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.